Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number nineteen, number twenty-three, at number ten. Kahulugan. Ang color yellow ay simbolo ng kagalakan at pag-asa, nagbibigay liwanag sa iyong mga desisyon at positibong pananaw. Ang color blue ay tanda ng kapayapaan at katatagan, magpapalakas sa iyong emosyonal na aspeto. Ang number nineteen ay nagsasaad ng tagumpay sa mga nauna mong plano. Ang number twenty-three ay magdadala ng lakas ng loob para harapin ang mga hamon, habang ang number ten ay nagpapahiwatig ng pagkakabalanse sa personal at propesyonal na buhay. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color gold. Number two, number twenty-four, at number thirty-two. Kahulugan. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at kalusugan, perpekto sa mga proyektong may kinalaman sa pera. Ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kayamanan, na magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Ang number two ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa sa relasyon, habang ang number twenty-four ay magbibigay ng magandang kapalaran sa iyong tahanan. Ang number thirty-two naman ay tanda ng mga bagong oportunidad na dadating sa iyong buhay. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color green. Number twenty-one, number three, at number fifteen. Kahulugan. Ang color yellow ay magdadala ng kaliwanagan at sigla sa iyong araw. Ang color green ay magpapalakas ng iyong ugnayan sa kalikasan at magdadala ng positibong enerhiya. Ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng matagumpay na pagbabago. Ang number three ay sumisimbolo ng kalayaan at pagiging malikhain, habang ang number fifteen ay nagdadala ng balanse sa iyong mga plano at personal na buhay. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color red. Number twenty-seven, number three, at number fifteen. Kahulugan. Ang color yellow ay magbibigay ng pag-asa at inspirasyon, habang ang color red ay simbolo ng lakas at determinasyon.
Ang number twenty-seven ay magdadala ng sorpresa sa iyong buhay, samantalang ang number three ay sumisimbolo ng kalayaan sa pag-iisip. Ang number fifteen naman ay nagbibigay ng matatag na pundasyon sa iyong mga plano. Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color red. Number twenty-four, number three, at number twelve. Kahulugan. Ang color blue ay nagdadala ng kalmado at katatagan, habang ang color red ay nagbibigay ng lakas ng loob at tapang. Ang number twenty-four ay tanda ng tagumpay sa mga aspeto ng pamilya, samantalang ang number three ay nagpapalakas ng iyong imahinasyon at kakayahan sa komunikasyon. Ang number twelve ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula at mga oportunidad na darating. Virgo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number sixteen, number twenty-one, at number thirty-four. Kahulugan. Ang color yellow ay magbibigay ng optimismo, habang ang color blue ay magdadala ng katatagan sa iyong emosyon. Ang number sixteen ay nagdadala ng kalinawan sa mga komplikadong sitwasyon. Ang number twenty-one ay nagmumungkahi ng tagumpay, at ang number thirty-four ay sumisimbolo ng pagsulong at pag-usbong ng mga bagong oportunidad. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color yellow. Number twenty-four, number eighteen, at number twenty-five. Kahulugan. Ang color white ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang color yellow ay nagbibigay ng sigla at inspirasyon. Ang number twenty-four ay nagdadala ng swerte sa mga planong pangpamilya. Ang number eighteen ay sumisimbolo ng pagkakaroon ng mas malalim na pangunawa, at ang number twenty-five ay magbibigay ng mga bagong pagkakataon na puno ng positibong resulta. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number twenty-seven, number seventeen, at number forty. Kahulugan. Ang color green ay magdadala ng kasaganahan at kalusugan, habang ang color yellow ay nagbibigay liwanag sa mga plano. Ang number twenty-seven ay sumisimbolo ng mga sorpresa at tagumpay. Ang number seventeen ay magpapalakas ng iyong determinasyon, habang ang number forty ay nagdadala ng maayos na pagtatapos sa mga proyekto.
Sagittarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number twenty-one, number seventeen, at number ten. Kahulugan. Ang color white ay nagdadala ng kapayapaan, habang ang color blue ay sumisimbolo ng katatagan at tiwala. Ang number twenty-one ay nagmumungkahi ng tagumpay sa mga bagong simula. Ang number seventeen ay nagbibigay ng lakas ng loob, habang ang number ten ay nagpapahiwatig ng balanseng pag-unlad. Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number twenty-seven, number four, at number ten. Kahulugan. Ang color pink ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga relasyon, habang ang color yellow ay magdadala ng sigla at inspirasyon. Ang number twenty-seven ay nagdadala ng tagumpay, ang number four ay tanda ng katatagan, at ang number ten ay nagpapahiwatig ng balanse sa buhay. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number nineteen, number three, at number seventeen. Kahulugan. Ang color pink ay magpapalakas ng iyong emosyon, habang ang color yellow ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano, ang number three ay sumisimbolo ng pagkamalikhain, at ang number seventeen ay magbibigay ng determinasyon upang maabot ang mga layunin. Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number ten, number twenty-one, at number seventeen. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan at kalusugan, habang ang color white ay nagbibigay ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang number ten ay nagdadala ng balanse, ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at ang number seventeen ay magpapalakas ng iyong determinasyon sa pag-abot ng mga pangarap.